I got you pasalubong.
Four.
Pasalubong.
Four.
Woo! What? That?
Play.
Yeah.
Play.
Wow.
Hello and welcome to Celebrity Home. Andi Eigenmann, kinilig sa pasalubong sa kanya ng kanyang partner, na si Philmar Alipayo. Sa ibinahagi nilang video ay masayang nag-unboxing si Andi ng mga binili ni Philmar para sa kanya. Nakakatuwa at maraming nakarelate na nanay sa ganitong senaryo. Ayon sa iba, pag nanay ka talaga, kikiligin kapag nakatanggap ng mga gamit na pangkusina o sa bahay.
I got you pasalubong.
Four.
Pasalubong.
Four.
Woo!
Four.
We'll put our fork. Koa, put, put them here. Wow.
Ah.
Oh, look.
Where's that, Koa?
What's that?
Put that for mama.
What's that? Can you carry it?
What is wonderful? Wonderful.
That's tadtaran. Wow, you're so strong. Wow. For our new house. I'm happy with this. Look at that.
Magasgas mahal, agaw biraha sa, sa, sa buhangin. Dato pa ito isa.
Wow! For our new house.
Kaya pa.
Ang dami naman.
Di ba?
What?
Hmm.
What? That?
Play.
Yeah.
Play.
Wow.
Di ba?
Hindi to nagiging ano yung parang kakamold.
No, if ano, di, mas ano yun, mas tibay yan.
Same, same lang sila.
You like your new plates ko, ah?
Wow, twelve pieces.
Yay!
I can't wait to play, eat with it.
Pamilya. Wow, yeah. Same, Mama too. Mama gonna